Limang mga benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng walnuts sa umaga. Ang nut na ito na may hugis ng utak ay malawak na kilala sa maraming benepisyo nito sa kalusugan, at ang mga walnut ay puno ng mga sustansya kabilang ang iron, fiber, bitamina, carbohydrates, at protina. Narito ang isang video ng ilan sa mga pakinabang nito sa kalusugan. Ang isa sa pinakamaganda at pinakamasustansyang pagpipilian na maaari mong gawin ay ang pagnguya ng mga babad na walnut sa umaga. Ang mga walnut ay puno ng napakaraming nutrients, tulad ng omega three fatty acids, antioxidants, at bitamina, na lahat ay malusog sa puso. Sa pamamagitan ng pagbabad sa kanila, maaari mong i-unlock ang lahat ng kanilang nutritional value at gawing mas madaling matuno ang mga ito. Bilang karagdagan sa pagpapabuti ng paggana ng utak at pagsuporta sa kalusugan ng puso, ang pagkain ng mga babad na walnut sa umaga ay maaaring magbigay sa iyo ng tuloy-tuloy na supply ng enerhiya upang maging maayos ang iyong araw. Ang mga malusog na mani na ito ay napatunayan din upang mapabuti ang balat, buhok, at pangkalahatang kalusugan, ayon sa N I H. Ang mga ito ay isang mabilis at simpleng diskarte sa pagpapahusay ng kalusugan at enerhiya sa gawain sa umaga. Kaya dito, sa pamamagitan ng pag-iingat sa lahat ng mga bagay na ito, inilista namin ang hindi nagkakamali na mga benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng mga babad na walnut sa umaga. Mas mahusay na immunity. Ang mga walnuts ay napatunayan din na mapabuti ang balat, buhok, at pangkalahatang kalusugan. Alam mo ba na ang mga walnut ay hindi kapani-paniwalang mataas sa antioxidants, na sumusuporta sa isang malusog na immune system at maiwasan ang sakit? Gayun din, ang mga walnut ay isang magandang pinagmumulan ng mga bitamina at mineral tulad ng tanso at bitamina B six, na maaaring makatulong upang mapataas ang kaligtasan sa sakit dahil ang isang matatag na immune system ay gagawing mas malamang na magkaroon ka ng sipon at iba pang mga karamdaman, ayon sa N I H. Nagpapabuti ng digestive system. Ang mga walnut ay puno ng napakaraming hibla, na tumutulong na panatilihing nasa mabuting kondisyon ang iyong gastrointestinal system. Ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng hibla ay kinakailangan para sa lahat ng tao upang mapanatili ang mabuting kalusugan ng digestive at bituka. Pinahusay na pagtulog. Ang mga walnut ay naglalaman ng maraming kemikal na melatonin, na nauugnay sa mas malusog na mga pattern ng pagtulog. Hindi lamang ito, ngunit ang omega three fatty acids ng mga walnut ay nakakatulong din na mabawasan ang stress at mapanatili ang malusog na presyon ng dugo. Pagtanda ng balat. Ang mga walnut ay puno ng napakaraming nutrients, tulad ng omega three fatty acids, antioxidants, at bitamina, na lahat ay malusog sa puso.
Dahil ang mga walnut ay may kasamang B vitamina, na nagpapababa ng stress at nagpapabuti ng mood, ang mga ito ay mabuti para sa kalusugan ng iyong balat. Ang pinababang stress ay maaaring makinabang sa kalusugan ng balat, samantalang ang pagtaas ng stress ay maaaring magpalala ng mga wrinkles at iba pang mga sintomas ng pagtanda, ayon sa N I H. Ang natural na antioxidant na bitamina E ay gumagana upang labanan ang mga libreng radical na dala ng stress at pabagalin ang proseso ng pagtanda. Mas malakas na kalusugan ng buto. Ang alpha-linolenic acid na nasa mga walnut, isang mahalagang fatty acid, ay nakakatulong na mapanatili ang kalusugan at lakas ng mga buto. Ang mga walnuts ay naglalaman din ng omega three fatty acid, na nakakatulong na maiwasan ang pamamaga at pagkawala ng buto. Disclaimer. Ang artikulong ito ay para sa mga layuning pang-impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng propesyonal na payo, pagsusuri o paggamot. Ngayon alam na po natin na makakabuti pala ang pagkain walnuts sa umaga. Muli, huwag po kalimutan pakibahagi sa mga kaibigan, kakilala o kamag-anak. Have a nice day everyone. God bless po sa ating lahat.